Sa mga anino ng pyudal na Japan kung saan ang karangalan at kalupitan ay magkakaugnay, isang figura ang lumitaw kung saan ang alamat ay nanatili sa paglipas ng mahabang panahon. Ito ang kwento ni Ishikawa Goemon, ang Robin Hood Ninja na may malagim na katapusan. Si Ishikawa Goemon ay isang maalamat na figura sa Japan. Siya ay kadalasang inilalarawan bilang isang ninja o bandido na nagnanakaw mula sa mayayaman upang ibigay sa mahihirap. Ayon din sa mga alamat, siya ay isang henyo pagdating sa pagtatago at pagdidisguise na kayang pasukin kahit pa ang pinakabantay saradong lugar. Sa kasamaang palad, kakaunti lang ang impormasyon tungkol sa buhay ni Goemon. Sa kanyang unang paglitaw sa mga talaan ng kasaysayan sa sixteen forty-two na talambuhay ni Hideyoshi, si Goemon ay nabanggit lang bilang isang magnanakaw. At sa pag-angat ng popularidad ng kanyang alamat, iba't ibang mga mapangahas na gawain ang iniuugnay sa kanya. Kabilang ang di umano'y tangkang asasinasyon sa warlord na si Oda Nobunaga, ang unang unifier ng Japan. Maraming bersyon tungkol sa katauhan ni Goemon. Isa sa mga ito ang nagsasabing siya ay ipinanganak bilang Sanada Kuranoshin noong fifteen fifty-eight sa Iga Province. Ayon sa mga kwento, ang mga magulang niya ay napaslang ng mga tauhan ng Ashikaga Shogunate. Dahil dito, ang labing limang taong gulang na si Goemon ay nagkaroon ng matinding galit sa mga nasa kapangyarihan at sumumpa ng paghihiganti at nagsimulang magsanay sa sining ng Iga Ninjutsu sa ilalim ni Momochi Sandayo, isang kilalang ninja master. Sinasabing si Goemon ay isang gifted student at mabilis niyang na-master ang mga itinuro sa kanya. Ngunit dumating ang panahon na kinailangang umalis ni Goemon nung madiskubre ang pakikipagrelasyon niya sa isa sa mga babae ni Master Momochi. Pero bago siya lumayas ay tinangay niya muna ang mahalagang espada nito. Mula noon ay lumipat na siya sa karatig na rehiyon ng Kansai kung saan binuo at pinamunuan niya ang isang pangkat ng mga magnanakaw at bandido bilang si Ishikawa Goemon. Ninanakawan nila ang mga feudal lords, mga mangangalakal, mga samurai at sino man na pwedeng nakawan. Ginagawa niya ito bilang isang paraan ng pagrerebelde dahil sa galit niya sa mga nasa kapangyarihan. Ang pagnanakaw ay kadalasang isinasagawa nila sa gabi dahil sa araw ay nagpapanggap silang mga mangangalakal upang makahalubilo ang mga tao at matiktikan ang mga posibleng susunod na target. Pagkatapos ay ipinamamahagi din ni Goemon at ng kanyang mga bandido ang marami sa kanilang mga nanakaw sa mga mahihirap na sibilyan, kung kaya't siya ay nabansagang ang Robin Hood ng Japan. Ngunit ang ilan ay sinasabing ikinakalat lang ni Goemon ang kanilang mga nanakaw upang lituhin ng otoridad.
Isa sa pinakainteresanteng kwento tungkol sa buhay ni Goemon ay ang paraan kung paano siya pumanaw. Ngunit tulad ng karamihan sa mga bagay mula sa kasaysayan ng Japan, mayroong ilang mga magkasalungat na bersyon. Sa isang bersyon, sinabing sinubukan ni Goemon na wakasan ang buhay ni Toyotomi Hideyoshi dahil ang kanyang asawa ay napaslang sa isa sa mga madugong pananakop nito. Sinisi ni Goemon si Hideyoshi sa pagkawala ng kanyang asawa kaya palihim siyang nagpunta sa Fushimi Castle, ang tahanan ni Hideyoshi, at pumasok sa silid nito. Gayunpaman, isang malaking pagkakamali ang kanyang nagawa nang aksidenteng masagi niya ang isang kampanilya na umalerto sa mga gwardya. Mabilis na nadakip si Goemon at hinatulan ng kamatayan. Ngunit ang kanyang hatol na kamatayan ay hindi ang mabilis na paraan gaya ng pagpugot ng ulo. Siya ay pakukuluan ng buhay sa isang malaking kalderong bakal sa harap ng publiko kasama ang kanyang paslit na anak. Isang brutal na anyo ng public execution upang magsilbing babala sa iba. Ang pagbitay ay naganap sa Kyoto sa harap ng Sanjo Bridge, isang lugar na kitang-kita upang matiyak na ang palabas ay masasaksihan ng marami. Nung araw na ng pagbitay, inilagay ang mag-ama sa malaking kaldero. Habang umiinit ang tubig, iniangat ni Goemon ang kanyang anak sa ibabaw ng kumukulong likido upang iligtas ito. May mga nagsasabing nakaligtas ang bata sa pamamagitan ng mga tao na nanunood na tumulong dahil naantig sila sa katapangan ni Goemon. Habang sa ibang bersyon naman ay sinasabing ang mag-ama ay parehas pumanaw. Si Goemon ay nanatiling matapang hanggang sa huli. Bago malagutan ng hininga, sinasabing umamin ito kay Hideyoshi na siya ay totoong magnanakaw. Pero sinabi din niya na si Hideyoshi ay magnanakaw din gaya niya at ninakaw nito ang Japan. Ang ilang mga bersyon ng kwento ay nagsasabing isinumpa niya si Toyotomi Hideyoshi sa kanyang mga huling hininga at sinabing titindig din ng iba upang hamunin ang mapang-aping pamumuno ng mga samurai elite. Ayon pa sa sikat na tula ng pamamaalam na isinulat ni Goemon, anuman daw ang mangyari sa mundo, ang mga magnanakaw ay hindi mawawala. Ang pagkamatay ni Goemon ay ang umpisa sa pagbabago ng kanyang estado mula sa isang bandido tungo sa isang maalamat na figura. Ang brutal na pagbitay sa kanya ay sinadya upang burahin siya bilang isang banta, ngunit sa halip siya ay lalong na-immortalize sa kultura ng Japan. Siya ay naging isang simbolo ng pakikipaglaban at ang kanyang trahedyang katapusan ay kumakatawan sa malaking kabayaran sa pagsuway sa otoridad. Isang tombstone para kay Goemon ang matatagpuan ngayon sa Daiyunin Temple sa Kyoto. At ang mga malalaking bathtub sa Japan ay tinatawag na ngayong Goemon Buru o Goemon Bath.
Ilang siglo na ang lumipas, ngunit ang legasiya ni Ishikawa Goemon ay nananatiling nakaukit sa kultural na tela ng Japan. Mula sa malagim na pagtatanghal ng Kabuki Theater hanggang sa masiglang mga pahina ng panitikan at mga modernong media, patuloy na umaalingawngaw ang kanyang kwento.
Goemon Ishikawa is here! My lady, I will take care of this.
Hey, wait! Hold on a second!
Si Goemon nga ba ay isang bayani na tumutulong sa mahihirap o siya ay isang tuso lang na ginagamit ang mahirap upang iligtas ang sarili? I-comment nyo na lang dyan sa ibaba.